Di yan, ayaw ko. Nananahimik lang ako dito sa Davao, okay na ako. Oh, mayor ako dito, kahit vice o kahit konsehal, okay lang. Davao lang ako kasi nandito yung bahay ko, dito yung pamilya ko. Eh, mahirap yan.
Kasi baka sinasabi nila, mga mayor, baka ang kanilang sinasabi, eh, nagpapasikat lang yan, may planong tumakbo yan sa Senado. Ano pong masasabi niyo dyan?
Eh, kaya, hindi makikita naman nila yan kasi ngayong darating na eleksyon, di man talaga ako magtakbo kahit anong gawin, kahit anong sabihin ng mga tao. Hindi talaga ako tatakbo. Hindi yan sa ganon. Eh, yun na nga, hindi naman ako siraulo na magde-declare pasikat lang. Hindi yan. May problema talaga. I went down to the barangays, kinausap ko yung mga kapitan and they are very disappointed sa mga nangyayari ngayon dahil sa nga, increasing na ano na drug use. Wala naman to. Kaya dineklara ko because that is to deter. Kailangan mong gawin yan. Ano, 'di ba? It's a serious matter eh. It's a serious matter. Kasi ito mga drug lord, pera yun eh. Kahit tingin nyo kung kakausapin niyo yan, oy, tumigil ka dyan, mabait ka dyan, ano, di yan maniniwala sa inyo. Ano akala nila, kausapin mo, magbago ka na, gano'n, gano'n. Wala yan. Hindi yan. It will not work.